Hola, Abantenatics! Malungkot na ibinahagi ni Heart Evangelista ang emosyon niya sa YouTube vlog. Nawala na umano ang inner joy and peace niya dahil sa hindi pagkakaintindihan sa mga taong dating malapit sa kanya. Ipinahayag ng fashion icon na may ilang mga taong nagpaparamdam sa kanya na siya ay toxic. Ayon kay Heart, tila pinipinta siya ng mga ito bilang masamang tao. But because parang they paint you like you're such a bad person, so parang you're extra like, you know, parang you have to be extra perfect to people around you. Ayon kay Heart, hindi niya maunawaan kung saan galing o anong dahilan para sabihan siyang toxic, lalo na't bubbly pa nga raw siya noon. I mean, I'm trying to entertain na nga rin kasi yung mga way ko of getting over it. Overcompensating ako kasi alam ko may problem ako personally, so ako, anong gusto niyong gawin ko ngayon? Kaya ngayon daw ay sinusubukan na lang niya na maging masaya kahit may problema. Kaso, minsan ay napapagod na rin daw ang aktres dahil tao lang din siya. Idinagdag pa ni Heart na hindi rin maiwasang magkakitaan sila ng mga taong ito dahil nasa iisang industriya sila. I wish I wouldn't have to see them, but they're here and they ruined the area where I work. I'll get over it, but you're with them for such a long time. Nakadagdag pa sa hinanakit ni Heart ang pag-delete sa collab projects na ginawa nila noong sila'y magkakasama pa. Napapa-question nga tuloy si Heart kung masama raw ba siyang tao. Bagamat hindi tinukoy ni Heart kung sino ang mga ito, marami ang napapaisip na baka raw ito ang dati niyang makeup artist na si Justin Luis Soriano at ex-hairstylist na si Jack Aguilar, na di nakalipad sa N A I A papunta sanang Dubai para makipag-meet up kay Pia Wurtzbach. Maaalalang nag-post noon si Heart sa TikTok ng isang cryptic message tungkol sa pera. Kasunod ito ng mga alegasyon na na-max out umano nila ang credit card ng artista nang walang pahintulot at naantala pa raw sa buwanang pagbabayad. Pero nauna na itinanggi ni Justin Soriano na ayaw na silang makasama ni Heart Evangelista dahil sa usapin ng pera. Sorry, but I can't let this pass, especially pera yung pinopoint out. The falling out has nothing to do with money matters. Please, stop making issues. We are over it already. Patahimikin na po natin to, sabi ni Soriano. Hindi yan ang true reason ng falling out, but again, my mouth will remain shut. Wala kasing ginamit na credit card. I have my own business. I earn my own. I have two credit cards with limits I need and I live within my means. Dagdag pa nito. Ang dating glam team nga ba ni Heart ang tinutukoy ng aktres? Ano kaya talaga ang dahilan ng paghihiwalay ng grupo? Anong masasabi niyo rito, Abantenatics? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates!